Dahil ang daghan-daghan ng mga pagkain dito, mga hamulo naman ngayon ang dakog tiyan.
Maayong good adlaw sa lahat, unta tanan, maayo atong adlaw para right!
Sa video pala natin ngayon ay nagprepare-prepare na muna kami dito dahil magsisimba kasi kami. Sinuot ko na dito ang aking kinakusgan na jacketin para hindi tayo matugnawan ba. Dahil last na naman ngayon na Domingo sa buwan na ito ay meron na naman kaming gagawin na joint lunch. Kapag talaga meron akong nadidinig na joint lunch ay natitingkag talaga ang aking dalunggan dahil lamang hamulo na naman ako. Basta hamulo is life ay wa na talaga itong nadi dahil madudugangan naman ngayon ang kadako sa aking tiyanin. Nang matapos na kami dito mag-prepare ay kinuha ko na dahil ang aking brom brom. Medyo lang talaga ako dito nahirapan sa kalisod dahil yun ang aming dalan dito ay ang lapok-lapok na naman at ang yung brom brom na akin ay sobra na naman talagang bulingiton. Ito na naman ngayon ang problema na akin, imbis wala ng abog ay ngayon naman ang lapok-lapok na naman pagkawalay nadi. Pinandar ko na pala dito ang aking motor at pinainit ko na ang kanyang mga bolbolitor. At sa mga orasin na ito ay nakaabot na kami dito sa aming simbahan. Medyo lang talaga kami dito nalalangay sa aking igsoon sa pagpunta dito sa aming simbahan dahil mayroong mga walang kanadihan na nahitabo. At dito nang matapos na ang maraming orasin dahil naman naman ang aming simba, ahihi, ito na. Nagprepare-prepare na pala sila ngayon dito sa aming ipanghamulo. Nagbili na din pala dito si AJ ng pangpahilis ng aming ipanghamulo karon na cookie at sprite. Nang mama na kami dito mag-prepare at nahuman na din ang pagampo ay ito na, atake na ito. Nagkuha na din dito ang aking mga kaubani ng mga sudin na napakalamiin. Ang mga sudin pala namin dito ay nagklase-klase lang at ang sarap talaga ng kanilang mga kombinasyon. Meron kasi ditong lechon manok at meron ding pansit na pangpahaba ng kinabuhi. Hindi ko na iistorya yung ibang mga sudin dito dahil sobra talagang daghan. Baka kasi maayat lang kayo. Nang matapos na pala ako makakuha ng pagkain ay namalastar na rin ako dito at ipanghamulo ko na ito. Grabe talaga, oy, sobra talagang lami-lami ng mga sudin dito at ang humot-humot pa talaga. Kaya samahan nyo naman ngayon ako sa aking panghamulo.
Oo, apil din dala paghamulo.
Hamulo, guys.
Sa apil hamulo, hamulo, lo.
Ang sudin pala na aking kinuha dito ay pansit na pangpahaba ng kinabuhi at litson manoken at meron ding bola-bola. Nabubusyaran talaga ako dito sa aking panghamulo na ito ay dahil sobra talagang napakalami ng mga sudin. Mapa ka talaga sa kalami. Makalipas ang ilang minutuhin ay nakahuman na ako dito sa aking panghamulo. Uminom na dahil ako dito ng Sprite para yung aking mga kinaon ay magkombinasyon na dahil dito sa aking tiyan. At dito na nagtatapos ang ating video. Bye-bye!